Okay, for today's video guys ay magluluto tayo ng mixed seafoods. Ngayong araw na ito guys ay birthday ni Jeah, 19 years old. So simple lang yung aming handaan guys. So magluluto lang tayo ng seafood. So ayan, at nilagay ko na ang ating butter, isang buong butter kasi medyo marami-rami yung aking lulutuin na seafood. So tahong lang naman yun guys, tahong, hipon, at ang ating alimasag na medyo payat pa nga. So magigisa na tayo ng bawang. Maraming bawang guys kasi pag sa mga seafoods na katulad nito ay mas masarap pag maraming bawang. So meron tayong tahong, patatas na mga napakuluan ko na yan guys. Tapos ang ating mais, tapos alimasag, ang ating tahong ulit, ang ating hipon. So maglalagay din ako ng Sprite guys, pero hindi ko naman uubusin yung isang 1.5. So meron pa ako ibang sangkap dyan at nagisa ko na nga ang ating bawang sa butter. So nilagyan ko lang yan ng konting mantika para hindi masunog ang ating butter. So gisa-gisa lang yan guys. Tapos mekos-mekos na ang mga sangkap niyan. Bahala na kung ano nang mailagay dyan. So hindi pa ako expert guys sa pagluluto nito guys. So kung ano lang yung available dito sa bahay, kung anong available doon sa tindahan na makukuha ko na feeling ko magsaswak sa aking niluluto. So ganun lang yung aking pagluluto guys. Wala talaga akong sinusunod na mga yung ibig sabihin ba yung isa-isang recipe talaga na kung lahat ng recipe na ganyan susundan ko siya. Hindi ganun. Minsan nasusundan ko kasi available sa tindahan namin o di kaya kayang bilhin ng bulsa. Pero kung hindi kaya ng bulsa, gagawa ako ng paraan na gagayahin ko yan, pero hindi lahat ng ingredients yung aking nagagaya. So, katulad niya, naglagay ako ng tomato sauce, oyster sauce, tapos nilagyan ko rin ng bell pepper para mabango. Tapos nagdagdag ako ng tomato paste para mas mapula. Tapos nagdagdag din ako ng Magic Sarap, paminta, at inilagay ko na muna ang ating alimasag. So na-blanch ko na ang ating alimasag, kumbaga napakuluan ko na siya ng konti para mas madaling lutuin. Tapos isinunod ko na din ang ating hipon. So yan yung nabili namin kagabi sa Malabon Fish Port.
Medyo mahal ngayon ang mga seafoods guys, tsaka mga isda sa Malabon. Medyo mahal pero bumili pa rin ako kasi magpapasko, diba? Tapos pinaksiw ko lang siya. Tapos balik tayo dito sa aking niluluto. So inilagay ko na ang ating tahong. So alam nyo ba guys kung magkano lang yan sa Malabon Fishport ang tahong? 40 pesos lang ang kilo niyan doon. So napakamura, no? Kasi <clears throat> dito sa palengke namin, ang tahong ay 200 per kilo. So doon nabili ko lang siya ng 40. So may napanood ako sa YouTube guys na yung bake sushi. So hindi naman siya as in, ginaya ko lahat ng ingredients niya kasi kung ano lang yan available dito sa bahay, yun lang din ang aking gagamitin. Tapos yung itong seaweeds lang ang binili ko kanina sa labas. Pero the rest na ingredients ay nandito sa aming ref. So yun ang aking ginamit. So napakasarap ng ginawa ko guys. Lalo na siguro kung ginaya ko lahat yung ingredients doon sa nakita ko sa YouTube. So ito, ano ko lang to guys, mga hula-hulang ingredients ko lang to kasi para lang may madagdag sa handa ni Jeah. So ayan, nilagyan ko yung kanin ng seaweeds, tapos sesame oil, tapos konting salt, tapos konting Knorr seasoning. Tapos hinalo-halo ko na siya guys. Okay, sa ating toppings guys ay naghiwa-hiwa lang ako ng crab stick, tapos nag-drain ako ng San Marino tuna. And then dinagdagan ko ng ating Lady's Choice mayonnaise. So ganun lang siya kadali guys. Yan, isang pack lang yan ng Lady's Choice mayonnaise kasi nagdagdag pa ako ng cheddar cheese ng Clara Olay guys. So yan, nandito lang yan sa bahay ang mga yan. Naisip ko lang na idagdag lang siya sa ating tapang toppings. Tapos naglagay ako ng salt at konting black pepper. Ayan, at hinalo-halo ko na siya guys. Tapos inubos ko na lang din siya para mas malasang malasa ang ating topping sa ating sushi bake. Pero wala kaming oven guys. Ang ginawa ko dyan guys ay pinag-steam ko na lang para matunaw yung aking cheese sa ibabaw na. Kasi after nyan guys ay nagpatong pa ako ng yung cheese na pang hamburger. Anong tawag doon? Sliced cheese ba yon? So ayan yung kanin. Pinlatin ko siya sa aluminum tray. Tapos nilagay ko yung toppings. Tapos pagkakainin pala yan guys, gamit din namin yung pang sushi na anong tawag ba doon? Minsan kasi pag ginaya-gaya mo lang, hindi mo ma-explain lahat ng mga ingredients. So ayan, nagustuhan namin yan guys. Promise, ang sarap niya guys. Yan ang unang naubos. So ayan na yung cheese. Ilalagay ko na siya sa ibabaw. Tapos i-steam ko lang siya guys para matunaw yung ating cheese. Para kumalat siya dyan sa ibabaw. So At ito na guys, ayan, ganyan lang ang ginawa ko guys. In-steam ko lang siya para matunaw yung ating cheese. So ayan, tunaw na yung cheese guys, pwede na yan patayin ang apoy.
Uy.
May laway na yung cake.
Wala, wala. Hindi ko na kuhanan yung kumakanta.
Ayun o. Meron naman mega cake.
Kapasa na lang meron.
Anong mega cake?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.